Una sa lahat, bakit nga ba sinasabing mas delikado ngayong tag-init yung mga mahihina ang puso at baga?
Pag tumaas kasi yung temperature mo for 1 degree centigrade na pagtaas, tumataas din yung heart rate or yung tawag nating kailangan na i-produce na energy din ng katawan para labanan yung init. So kaya parang na-overexert or natatax yung ating heart tsaka yung lungs. Kaya parang mahirap talaga for everybody kapag ganitong tag-init.
May mga, para at least malaman ng mga kababayan natin at ano kaagad, agad-agad, ano yung mga warning signs na dapat tignan na, oops, teka, parang dapat magpunta ka na sa ospital, no? Ano yung mga red flags, Doc?
Yung mga red flags na tinatawag natin, lalo na kung may sakit ka sa puso at sa baga.
Puso.
Siyempre, kung nahihirapan kang huminga. Number two, kung parang may palpitasyon or yung kalabog sa dibdib. At yung sa sobrang init kapag ikaw ay parang nawawala na ng malay or parang nagiging lightheaded, yung nasusuka ka na. At lalo na kung pagkuha ng temperature, kung halimbawa may means ka na magkuha ng temperature, kung tumaas siya to 38, 39 degrees, ay talagang papunta na ng heat stroke yaan.
Nako.
At syempre, kung ikaw din ay nagkakaroon din ng panginginig, at yung iba nga, kapag nagkukulang na ng oxygen kasi sobra nang nahihirapan yung katawan kapag nangangasul ka na. So very bad na yun na signs. Pero ang early signs natin, kung parang nagiging lightheaded ka, nasusuka, lalo na kung nahihirapan kang huminga, yan ang mga warning signs na maaga pa at kailangan at that time umiwas na sa init at pumunta na kung kailangan sa ospital.
Kailangan ba kagad pumunta ng ospital o may mga initially na pwede pong actions na gawin, Doc, as an aid?
So yung mga first aid natin ito, Mon, very parang common sense lang, ay alisin natin yung sarili natin sa init.
Sa init, oo.
So kung nasa ilalim talaga ng init ng araw, ay kung pwede pumunta ka na sa malilim na lugar. So kung pupunta ka man sa mainit na lugar, dapat handa ka na. Sunscreen syempre, tapos umbrella, payong, tapos syempre yung mga electric fan natin na portable or paypay lang na simple, yung suot natin ay dapat syempre magaan, hindi tayo magpoporma dyan na naka-jacket at naka-hoodie sa kasagsagan ng init ng araw, no?
Oo.
So kailangan mag-practical din talaga tayo sa ating mga suot.
<laughs>
So ang first aid na punta sa malilim, tapos kung meron kang means na parang basain yung katawan kasi with that, makakatulong din yun maglabas init.
Oo. Refresh. Oo.
Init sa
Okay din pala yung pang-spray sa mukha, no? Baka merong ganun, pero tubig lang ang laman. Baka okay din yung ganun pala, no?
Po pwede yun. So, mukha, tapos sabi nga nila, kilikili,
Oo, basain.
o babasain yung singit, or kung po pwede yung mga large surfaces ng katawan natin, yung sa arms natin, po pwede para malabas yung internal heat.
Braso, oo. Ayun. Okay, Doc, may sinasabi na cardiopulmonary disease. Ano naman po ba ito at saka napapalala o nagiging mas posible rin ba ito kapag mainit po yung panahon, Doc?
Yung cardiopulmonary disease, parang general term siya. So lahat na may sakit sa puso, masasabi natin cardio or cardiac disease siya. Tapos kung meron kang hika, meron kang COPD, yung chronic obstructive pulmonary disease, malalamp na rin yan o malalagay na rin yan sa term na cardiopulmonary disease. Itong mga pasyente may ganito po, meron usually yung kahirapan sa paghinga. Yung iba kung cardio, yung primary na sakit nila ay maaring sakit sa dibdib ang nararamdaman. Or again, sabi natin madali ngang mapagod kapag naglakad ng kaunti kumpara sa mga kaedad nila na mga, yung ka-age nila ng mga tao.
Oh, <laughs> may nagtatanong po dito, pabiro eh. Napapagod, ano ba to? Napapagod ba ang puso? Tanong ng nakararami. <laughs> Parang iba.
So,
Napapagod ba, Doc?
oh,
May sagot ba dyan? May sagot scientifically? <laughs>
so parang love, hindi siya forever.
Ay, grabe naman.
<laughs> Forever.
Oh.
Ang heart, unfortunately din, hindi forever. Kasi ang katawan natin ay syempre material lang at napapagod din, parang kotse din, ay humihina habang tumatanda tayo.
Oo.
So, napapagod yung puso kapag masyado siyang maging under stress, no? So, as I mentioned, kapag 1 degree na taas lang ng temperatura, ay tumataas yung heart rate natin by 15 beats per minute. So kaya kapag meron kang sakit sa puso at masyadong mabilis ang tibok ng ating puso, nahihirapan din ang pasok ng oxygen at nung pagpunta ng oxygen sa ating mga tissue. So si heart ang primarily nahihirapan. Pag ganun, nagkakaroon na ng mga sintomas ang mga primarily may sakit sa puso. Kung normal tayo, maaring kaya pa, pero kung sobrang halimbawa taas na talaga ng temperatura, ang PAGASA meron mga levels niyan, no? Sa caution, extreme danger, extreme danger sa temperature, hindi rin kakayanan ng katawan natin at babagsak siya.
Yes.
At ito na yung heat stroke na sinasabi natin.
Okay. Paano po ba ang diagnosis? At yun nga, binanggit niyo po kanina yung mga first aid, treatment, mga ganyan. Pero yung gamutan dyan, Doc, paano po ba yan?
Mahirap na kung ano yung gamutan specifically, depende kung ano talagang primary na sakit. Kung sakit sa puso, may bara nga sa mga ugat sa puso, ay kakailanganin ng mga gamot na pampalusaw ng bara.
Concern, oo.
So kaya umiinom tayo ng mga anti-cholesterol na gamot. Minsan nagbibigay ng mga blood thinners yung tinatawag natin, yung mga doktor. At yung iba nga, kinakailangan tanggalin yung bara, di ba? So yun na yung angioplasty at mga ganon. Sa lungs naman, yung merong hika or may COPD, syempre ang una nating gawin is iwasan yung nag-cause ng sakit mismo. So halimbawa, kayo ay naninigarilyo.
Yan.
So itigil ng paninigarilyo talaga, both for the cardio at yung mga pulmonary na mga disease.
Oo.
Opo. Tapos kung halimbawa may COPD ka or asthma, nagbibigay din kami ng gamot na pampabukas ng daanan ng hangin para mas maluwag din ang paghinga natin.
Bukod sa pag-iwas or talagang pagtigil na ng paggamit or paninigarilyo, mga kapatid, Doc, ano pa yung mga dapat gawin para at least to avoid, no, to prevent itong ganitong klaseng cardiopulmonary disease to happen? Para at least paalala at saka hindi tayo magsasawa-sawang mangulit, manapik. Kulit nyo ha. <laughs> Ayan, Doc, please, sige.
So ang isa ding threat sa ngayon mo, no, masasabi namin na bilang pulmonologist, no, nauuso na ang vaping din.
Isa pa yan.
So hindi pa talaga nakikita yung association na direct between vaping at halimbawa at yung pagkaroon ng cardiac or ng pulmonary disease. May nakikita na kami mga maraming kaso na very bad na young people na na-trace namin vaping lang talaga ang dahilan. So pati po yan sana ay iiwasan sa mga kabataan natin. Tapos kung kaya natin makontrol ang ating environment, yun yung very important. So ngayon, number one, init can really cause or aggravate yung sakit sa puso or sa lungs. So iwasan natin ang init. We drink well, we hydrate well. Tapos sa ating pagkain ay dapat syempre healthy eating tayo. And as much as possible, kahit mainit man ngayon, kung po pwede sana, mag-exercise pa rin tayo regularly. So, syempre, weight control is also very important, lalo na sa coronary disease. So, ito yung mga preventive measures natin. At kung ano mang papayuhin na regular ang maintenance na gamot, ay sa sana po ay pupwedeng inumin regularly or kung inhaler man sa asthma or COPD, regular na gagamitin.
Okay. Yun. Doc, panghuli na lang, ano po mga serbisyong tulong naman ng Asian Hospital and Medical Center sa ating mga kababayan?
So sa mga pasyente halimbawa or mga tao na may naramdamang konting hingal or parang may hingal na kakaiba, meron kaming tinatawag na cardiopulmonary exercise testing. So CPET yung aming acronym niyan, para tong stress testing, yung nag-treadmill ka or nagbabike Tapos, minimeasure ngayon kung ano yung kakayanan mong huminga at pati yung heartbeat mo rin minimeasure din yaan. So makikita natin kung ano ba talaga ang sakit mo, sa puso ba or sa lungs ba, or baka may problem tayo mismo sa muscle. So meron kami nitong special na testing na tawag naming CPET. Maliban po dyan, meron tayo ng mga pangkaraniwan na mga tests, no? Para sa heart, may 2D echo tayo, may ECG. Sa lungs naman, x-ray. At kung naninigarilyo kayo, 50 years old and above, dapat natin for lung cancer, no? So CT scan ang recommended natin po dyan. Hindi na enough po ang x-ray to check for that. And then meron kaming serbisyo na tutulong din kung may nararamdaman kang kahirapan sa paghinga or medyo mahina na yung kakayanan mong lumakad, no?
Opo.
Kumpara sa iba. Meron kaming tinatawag na pulmonary rehabilitation na programa na tutulong sa inyo magbalik ng lakas ng konti, lalo na sa mga may kapansanan sa paghinga at yung madaling mapagod po.
Yun.